Hello guys. Ito, pauwi tayo guys ngayon ng bahay. Titingnan ko yung aking asawa. Sigurado tulog na naman yun ngayon. Eh, pagtitripan natin kung anong pwede natin gawin. Saglit lang guys. Dito na ako sa bahay. Siyang si mama.
Tulog.
Tulog? Sabi ko na, tulog. Sasha! Sasha! Halika muna. Dali. Halika muna. Tingnan natin siya guys. Ah! Ay. Sasha! Halika muna. Dali. Siya guys, tulog. Tulugin talaga yan siya. Halika muna, Siyang.
Ha?
Halika muna, dali. May papagawa ko sa'yo, dali.